Ka-chat lang. Pero ito, ang alam niya talaga, totoo yung ano sina, yung sinasagot ko sa kanya
Tingnan walang brief oh.
Hmm.
Tay.
na na mahal ko siya, na gusto kong makasama, gano'n.
Hmm.
Pero pag umuwi na, i-block ko na.
Ah, uy.
<chuckles>
Oo, tay, ganun lang po ginagawa ko, wala, hindi na ako mahanap.
Ano ka rin mo? Ari mo.
Hmm.
Ano,
Sabi niya talagang gusto, gusto niya magkaroon ng pamilya.
Hmm.
Kasi sabi niya sa akin, um, ano daw yung magulo daw yung ano niya, buhay niya. Sabi niya, may anak siya, isang din tay, mga thirty, thirty-four na tay.
Ah.
Kaya lang ano naman.
Kuya Lito, kasya na siguro 'to. Ka kasama po ba si Kuya Lito diyan?
Ay, ewan ko, kaya natin.
Tara, dito na, sabay-sabay na tayo, hintayin lang natin mga bata.
Yung mga,
Hati-hati na tayo dito.
yung mga bata kaya, sinabi niyo ba sinama dito?
Opo, sabi ko po ano. Na, dito na.
Napatanggalan kita balakubak.
Ah, hindi nga siya makakain na wala ka, no? Oh, sige, sige, sige.
Balakubak.
Ganon kasi si Ate Janet eh. Ma-under ano siya pagka ano siya. Hindi siya sumu hindi siya sumabay sa pagkain. Ako naman, Tay, ako naman, naintindihan ko yung pagkalumbay ng puso niyo. Kaya okay lang din naman yung chat-chat na ganyan. Basta wag lang kayo manloko.
Yun lang dati talaga manloko na ako kasi.
Ha?
Siyempre manloko na ako tatay. Siyempre sinasabi ko sila, mahal ko din sila. Kaya lang pag totoo na magkita na kami, hindi ko hindi na ako nag-ano.
Eh, Tay naman, ah, ayoko naman ng ganun.
Kaya anong magagawa ko tay? Eh, ayaw ko naman sila kakita. Kachat lang ah, pero ayaw kong kakita sila.
Ha?
Ayaw kong kakita. Sigurado maki, makipag-asawa sila tay ah.
Ah.
Kasi yung mga kachat ko, talagang porsigido sila tay na maki, makipag-asawa na magkasama ako.
Oh. Na magkita. Huwag niyo na lang sabihin ganun. Gusto nilang magkita kayo ganon.
Yan po. Gusto magkita, gusto.
Sa mga kausap niyo ba, meron na ho bang umuwi na gustong-gusto kayong... Ay, ibig ko sabihin, sa mga kachat niyo mga nakaraan, meron na ho bang gustong i-meet kayo?
Opo, di ba nakausap niyo pa yung, nakausap niyo ba yung taga Riyadh ko noon, yung Lita, yung na, na, opo.
O meron na pong nauwi na po yun?
Hindi ko lang sinang, hindi ko lang sinundo sa airport dahil ayaw ko talaga.
Ah, gusto po nila kayo yung sumundo.
Opo, sinabi niya sa akin, sunduin mo ako dito sa hotel. Sabi niya, nandito ako sa hotel.
Sa hotel.
Opo, nandito ako sa hotel. Dito mo ako puntahan, sabi. Sabi ko naman, Naku, sabi marami akong trabaho, hindi ako makapunta. Sabi, umuwi ka na lang sa inyo.
Hmm.
Baka kuwan sabihin pa ng ano mo, ng mga pamilya mo na yung inuwi mo, ibinigay mo sa akin, sabi ko. Uwi mo uwi ka muna, tapos 'pag maluwag-luwag ka, balik ka dito, sabi.
Hmm. Hmm.
Yun lang naman sinabi ko tay.
Ah, naku mahirap 'yan. Eh mahirap yun, mm, siyempre mag
Kaya nga po, mm, kaya nga po na ina ang talagang kinakaawaan ko itong nasa Kuwait na broken bro broken yung parang sira yung mga mga asawa, naghiwalay sila.
Hmm. Hmm.
Pero matagal na tayo, twenty-seven years na tayo, eh, nahiwalay sila.
Hmm.
Pero sabi niya kung talagang ikaw ang binigay ng Diyos sa akin, kasi maraming maraming nanliligaw sa akin, ikaw lang ang talagang ano, sabi niya, talagang ikaw talagang minahal ko, sabi niya.
Hmm.
Sabi ko, "Bakit bakit?" Sabi ko, "Anong na nakita mo?" "Ewan ko ba," sabi niya. "Ewan ko ba kung bakit ganito ako," sabi niya. "Ang dami-dami," sabi niya. "Pero bakit ikaw ang ano," sabi niya.
Hmm.
"Baka ang nasa isip ko baka ikaw na talaga binigay ng Diyos sa akin," sabi sabi ko. "Wow," sabi ko naman.
Hmm. Okey, nung nung ano kasi katekram, nung isang araw nagkwentuhan ho kami ni tatay. Nakwento niya nga ho sa'kin na siyam yung kanyang ka-chatmate at nagtatawagan ho sila ng mahal, sweetheart, babe.
Hindi pa tay, hindi babe, wala pa tay.
Anong babe?
Daddy, daddy lang, daddy, ma, sabi niya.
Ah, daddy. Pero lahat ho sila halos may mahal.
Oo, 'pag 'pag tapos na yung ano ko, 'pag magpaalam na ako, "I love you, I love you ma, good night," gano'n.
Hmm. Hmm. Kaso hindi ko po ma-upload katekram kasi nga may mga sensitive mga ano kami napag-usapan dun kasi yung ka-chat niya, ano daw, yung isa daw wild yung ano, kaya hindi ko ma wala kasing edit, eh, kaya eto, hinapyawan ko lang ng ano, yun nga siyam po yung kanyang ano, tapos yung iba gustong makipag-meet, kaya lang nalaman ko lang ngayon na sabi nga ni tatay, na kailangan niyang lokohin. <chuckles> Sa yung ang pangit daw kasi ng salita tay.
Talagang hindi opo, tay. Talagang talagang na talagang ano tay, umaasa sila na kam ako makipag-meet sa kanila pero hindi hindi.
Pero ano tay, masama yun, sabihin niyo na kaagad.
Oh.
Baka
Hindi nga po, na naawa din ako tay, eh.
Hmm.
Kaya sinasakyan ko na lang po.
Hmm.
Ang ano, kasi sabi niya, "Malapit na ako umuwi pa," sabi niya.
Hmm.
Ah, "Magpa-cargo na ako 'no," sabi niya, "Ipapadala ko na lang 'yun sa'yo," sabi niya.
Hmm.
"Maano ka sa sa gatas, ah, padalhan kitang gatas," sabi pa tay.
Hmm.
Sabi ko, "Di wow," sabi ko naman sa kanya tay.
Pero naawa talaga ako doon sa doon, doon sa may
Bakit 'to?
doon nga po yung talagang nakikita ko na parang porsigido tayo.
Hmm.
Eh,
Paano ang ibig niyong sabihin, nagpaparinig ho yata kayo sa'kin. Kasi usapan natin sabi niyo ah, hindi naman usapan, sabi niyo lang ng hinding-hindi na kayo mag-aasawa yung mga anak na na nagbago po ba yun?
oo nga, eh, hindi po talaga. Na, hindi yung babae porsigido, pero ako tay, parang ano lang, sinasakyan ko lang sila tay.
Ah. Ah.
Kaya, yun nga ang ano ko, pero nakukonsensya naman ako minsan dahil ang akala niya totoo yung sinasabi ko.
Naku.
Sabi ko, sorry na lang nga, sabi ko, pag, pag talagang umuwi ka na, block na kita, hindi na, hindi ko na ano. Katulad yung dalawa tay, talagang hindi ko na sinasagot. Kadami silang chat sa akin, mahal.
Hmm.
Wala, hindi ko na sinasagot.
Ba't ho kasi gano'n?
Ah.
Bakit ho gano'n yung ano niyo, masama yun.
Ay, hindi ko naman ano tay eh. Kachat ko sila pagkatapos friends lang kami.
Oo.
Tapos yung isa nga eh, sabi, mahal na kita eh. Ganun sabi sa akin.
Hmm.
Ano? Sabi ko, di ba friends lang? Sabi mo, ayaw mo nang mag-asawa eh. Tapos ngayon mo, oo nga, iba, iba na yung nararamdaman ko sa'yo. Sabi sa akin, sabi ko, ano ba yan? Sabi ko, di ba friends forever?
Hmm.
Sabi ko, kapag kasi tayo ay nagkaroon ng commitment, uh, ibig sabihin ng pagmamahal, sabi ko, hindi na, hindi na yon forever na yon kasi hindi hindi maiwasan ang mag, mag, magtampo, magselos, sabi ko.
Oo. Hmm.
Kasi kapag friends mo lang, hindi ka po pwedeng mag, hindi ka po
Kuya! Nandun! Nakita ko!
Hmm.
Si Tito, pumunta kay Tito Poren.
pwedeng mag, mag ano, mag, magselos, sabi ko tatay, di ba?
Hmm. Oo.
Kasi friends mo lang eh, alangan magselos ka kapag ano.
Ay, ay, tatay, tatay, ay, alay na si...
Tama po.
Yun ang sinabi ko tayo sa kanila. Wala naman akong magawa dahil yun daw ang nararamdaman nila.
Malakas yung ano niyo tay, yung alindog niyo, yung kamandag niyo maano.
Ewan ko ba? Sabi, sabi ko, sabi, parang wala ka pang singkwenta. Sabi, sabi, nako, sabi ko, matanda na, sabi ko, oh.
Oo. Hindi tay, yung ano yung ano niyo, katawan niyo matipuno.
Ma, tumaba nga ako tayo. Ayan ah.
Lalo na nung nung lalo nung nakita yung ano, yung pagbola niyo mas eto kayo na magsabi sa kanila dito, wag na kayong ah, kayo, kayo na magsabi sa mga chicks, sa mga
Hmm. Sino tay? <laughs> Ano sabihin ko tay?
na wag kayong umasa kasi paglalaruan ko lang kayo, yun yung sinabi niyo, nanggaling ho sa inyo, ah.
Uh, opo. Eh, hindi nga po. Kasi, oo, oo nga po talaga.
Pero tay masama yun, ah. O mag-sorry kayo sa mga ano.
Kaya nga, kaya nga, kaya nga, eh, kaya nga, eh, oh, hin, ano, inaano ko na, inaano ko na sila tay, yung,
Sa ano tawagan Ay, na sila.
Hmm, sige tay, tuloy-tuloy lang kayo.
yung iniisa-isa ko na talagang inano sila,
Hmm.
Dalawa, takbo, takbo.
nilalayuan.
Mm. Sige, tay.
Lumalayo na ako sa kanila, hindi na ako minsan, hindi ako na paparamdam.
Mm.
Sabi nga nila, lulubog daw, lilitaw ako. Ganun talaga sabi ko. Pero yun ang talagang masama talaga day. Na yung, yung, yung umaasa ka na ano.
Mm.
Katulad ko rin.
Mm. God bless. God bless. Doon na kayo. Kasi kakain na tayo. God bless.
Mm.
Okay.
Uy, kakain na tayo.
Kumusta school?
Okay lang po.
Sumakit po yung tiyan ko ta.
Kum-
Hindi po.
Nagtest po kami, tatay.
Wait lang. Di ba sabi ko isa-isa, kumusta school?
Okay lang po.
Kuya Bert.
Opo, isa lang po nasagot ko dun sa...
Ito yung sinasabi ko sa'yo. Ba't kailangan mong takpan ng mukha mo? Ang gwapo-gwapo mo.
Eh?
<laughs>
Maniwala ka, ang gwapo mo, hindi. Kinakaya niyo yung mukha niya, tay.
Gusto, gusto ko pa ng bakla.
Oo, ah?
Gusto ang bakla. <laughs> Bakla na day.
Sinong may gustong bakla sa'yo?
Yung, ka, yung doon po sa isang grade six.
O bakit? Tingnan mo.
Eh?
Pati bakla pala na in love sa'yo eh. Ah, gwapo ka, Bert. Wag mong, wag mong ikahiya yung mukha mo.
Mm.
Ang gwapo ng kuya mo, di ba, Angela?
<laughs>
O parang ayaw mong maniwala.
Negro.
Pogi si kuya.
Gwapo si kuya mo, di ba?
Nagpayag ka ba maggamit niyan?
Gwapo si kuya mo, di ba? Okay. Kamusta sa mm, kamusta sa school?
Tatay, dito na sa mama mo. Okay lang po. Naka, sa test po, naka ano po ako. Ah, eight, nine?
Sige, kaya mo yan.
eight tsaka nine.
Eight uh, out of yung nine out of, wow naman.
Ay, di, nine. Out of ten.
Okay.
Ikaw.
Yung eight out of ten din.
Ikaw din.
seven, six.
seven, six out of ten.
Out of ten.
Bakit?
Tama mali po yun. Tapos po ano po A B C D.
A B C D? Sa edad niyong niya, A B C D ba yung...
Hindi po yung ma- mamimili ka po doon ng sagot.
Hindi po yung
Ah, okay.
Ano, pwede, parang, pa,
The correct answer.
Mm.
parang ano yun, parang fill in the blank.
nalililig.
Hindi tayo, ano po yun?
Parang ano rin po, pa, ah, answer.
Ah, choose the correct answer.
Ay, oo.
A B C D.
Ah, A, ganon, may ano doon. B, ganon. Tapos C, A, B, C.
Tapos po dun po sa math po, ano po, yung isa lang po mali ko.
Tagalin mo muna yung sipon mo.
Mm, tanggalin mo muna yung sipon mo. Kababae mo ano, makikita ka dito. Ang ganda-ganda, may sipon.
May sipon pa ako?
Oh.
Ako, ano po, isang po sagot ko lang. Kasi ano po, so, pakasakit po yung tiyan ko na ano po ako dudumi.
O, hindi ko, ano bang gagawain doon?
Oh. Bert, ito lang masasabi ko sa'yo. Gwapo ka.
Mm.
Gwapo ka talaga. KaTechRam, ito yung ano, gusto kong i-share sa inyo. Nahiya po siya sa mukha niya kasi hindi daw siya gwapo.
Tatay Ram.
Gwapo ka, Bert, promise.
Kala ko Tatay.
I-ano nyo nga siya kaTechRam para mabasa po niya yung comment nyo.
Tatay. Kala ko po sinasabi ko po.
Gwapo ka.
Tatay. Alam niyo ba nakaisa lang po yung mali ko dun sa may ano po, sa math. Up to four.
Mm, okay, good job, good job, good job. That's why I'm so proud of you.
Si, si kuya, isa lang kuya.
And uh,
Isa lang sa'yo.
Hindi, up to twenty, nakaano ako ten. Oh!
then, ay bakit?
English po.
Dahil pinagbubutihan nyo, si papa nyo nagready ng pagkain. Tay, iano nyo na yung pagkain nila. O, ano sasabihin kay papa nyo?
Ayun na.
Thank you.
Thank you pa! Ay.
Okay. Oh, doon na kayo, Clark.
Ang lamig.
Para ano.
Tatay, bawal ako sa babae!
Dito.
Sa tabi po ako ng... Bawal sa babae, di ba?
Hindi, okay lang. Kakain naman tayo. Ayun, tabi ka kay kuya mo doon.
Tabi po ako kay ano po, kay Papa.
Dito ka kay ano.
Kay Papa po ako tabi.
Dito kami lang ah. Dito ako.
Kuya.
Mm.
Ano yan?
Ooh.
Ano to?
Parang ang sarap ng ulam natin.
Ah!
Mm, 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 ay!
Ah!
Ay, yung mantika, yung mantika. <laughs>
Wow, what a fat melon!
Oh.
Coco melon?
Akala ko ito yung ulam.
Kahit ako? Ito yung ulam.
Kala ko ulam kanin.
Ito tal... Ay!
Mm-hmm. Tay, hawakan niyo yung ano.
Yung isa napunta sa leeg ko, tatay.
Wow, wow, wow. No, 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 no.
Sige.
Ah.
Yun, gulay!
Hindi, bopis yan.
Bobis. Bobis.
Uy,
Yan po yung ulam namin,
Tayo.
Ito, ito gusto ko.
kaTechRam.
Ay, ito ang gusto ko.
Bopis.
Sa akin.
Hindi niyo man, yan yung ulam po nila kanina umaga.
Tatay, ere. Tatay, ere.
Um, sa akin.
Ano pa gopis? Ano
Mm.
Gopis, gulay na go.
ba yun?
Oy, si magpe-pray muna.
Oh, yan.
Oh, nakakalimutan nyo.
Dapat po yun. Yan, gina naman po.
Oo, dapat
Oh, thank you Lord for the food.
Hindi niyo pa po siya nakita.
Thank you to food.
Okay.
For the food. Thank you to the food.
Huwag kakalimutan kahit yung Lord, thank you for the food.
Tatay, hindi ko na alam po yun eh.
Thank you for delicious and
Nakakalimutan ko na po, tatay.
Dati di ba alam ko po yan? Thank you for the food.
mm,
Thank you, Lola Food.
Thank you for the
Thank you, Lola Food.
Ano?
Lola Food.
Lolo food!
for the food. Ikaw. Tay Albert, dito na.
Thank you for the food.
Kainan na.
Tay, kain na po.
Uh, sige.
Ay, kung walang pusang unumin pag.
Ang mahalaga sa akin, makakain kayo kahit di na ako
Pakwan ulam ko.
Huwag na tayo kumain.
makakain.
Tay.
Huwag na tayo kumain.
<laughs> Hindi, ito kakain na ako.
Tatay. Pakwan po ulam ko, pakwan.
I-stand ko to. Hmm, sige, buksan mo na.
Hmm.
Nasa si Papa nyo, nawala.
Ayun po. Ayun na.
Oh, ang sarap naman.
Ay.
Sige na.
Ay pa.
Parehas lang tayo ng ulam.
Hindi.
Sige na. Sige na.
Isa lang pong beses.
Okay na. Salamat. Gusto, kasi pagka sinubo ko yan, lahat magsusubuan.
Dapat iba-iba yung...
Kaya,
Tayo isang beses na po.
Sige na. Lahat sila magsiselos.
Si Papa.
Thank you.
Si Papa, nasan? Ito eh, natulo kasi ng ano.
Baka kumuha siya ng ano.
Ano eh?
Magkakamay na lang kaya.
Baso? Oh, hindi ako magkakamay ba?
Hmm. Magaya muna kayo.
Kahit ang TechRam.
Kahit pa mga Kain pa mga TechRam!
Kain po.
Okay.
Uy!
Wait lang.
Oy, may kanin ka, Bert. Ay, ano, Angel. Ah, Angel, ano, Angelo. Minsan yung ano nila na pagpapaligtad ko ng kaTechRam. Ang kanilang,
Uy, wait lang, wait lang, wait lang. Pangalan. Pangalan.
Puro na kasi simula kasi saan eh. Ah, hello.
Ano?
Angela. Albert. Angel.
Albert, hindi ako, ako, ako di.
Angel.
Ah, Aaron.
Aaron.
Anyo.
Hindi, lagi ako tinatawag dati na ano, na Albert. Ano yan? Albert nga. Tinatawag na.
Arbet.
Arbet? Tatay, lagi ako tinatawag dati.
Sino yun?
uh,
Si Kuya. Ayun na.
ang dami naman ng kanin ko.
Wow, masarap yung okra eh.
Oo.
Sino yun?
Ito yung tira naming ulam kaninang umaga.
Sino yun?
Tay.
Ayaw namin magtapon ng ano. Basta gulay, pwedeng kainin pa ng tanghali.
Mas naubos yun?
Hmm, nata.
Ha?
Oo, nandun si Tito August.
Ikwan?
Hmm.
Hmm. Sabi, tinitignan yan. Si Tito August siguro.
Kain!
Kuya, kain!
Hmm.
Tatay, kala po namin, kala po namin po, nandun
Thank you, Lord, for the for the
Food!
po kayo.
food.
Hindi ko dala food. Anong food?
Ah, si, may gusto niyo bang bagoong?
Ako!
Ay, ako po. Ako.
Ay, ganito niyo lang ha. Oh.
Tatay.
Tatay,
Mm.
Tatay, may pa ako, tatay.
kala po namin nandito, nandun ka po eh.
Saan?
Sa bahay po.
Wala yata.
Sa bahay.
Wala yata tubig si tatay.
Nagano nga, may mission tayo.
Kaya nga.
Hindi, okay lang tay.
Ano yung mission po?
Ayan, sa paggawa ng building, mamaya magpapalakol ako dyan.
Dito! Ah!
Ha?
Tatay naman!
Tatay!
Kain na, kain na.
Di po.
Focus sa pagkain.
Kain, kain na.
Go, kaya tawid lang.
Hindi pa ulam ko.
Angelo, bakit di ka kumain ng kanin?
Kukuha pa akong ulam.
Uy, kamu.
Mm-hmm.
Tatay nakakuha na siya.
Ilagay ko to para makita tayo lahat.
Hmm.
Hmm. Ba't ganun?
Nakakamay lang po ako.
Kuya Bert, lagay mo na doon. I-stand mo na lang. Nabaan mo. Doon mo lagay para kita tayo lahat. Dahan-dahan. Hmm?
Pa, dito ka.
Walang edit yan kaya baka mahilo sila.
Sorry po.
Hmm, taas mo. Taas mo.
Kita ba?
Ha?
Kita po. Sige nga pa, upo ka pa.
Taas mo, taas mo pa.
Upo ka pa.
Taas mo pa.